Idol mo sa balita, tugtugan sa mga payo, drama at tawanan, ito ang ninety-eight point five I F M Idol. Para sa balita, muling paggamit ng batuta at pito ng mga pulis, isinusulong ni Senator Bato, C O P Cauayan Nebalasca, sumang-ayon. Ang detalye ng balita sa I F M News, hatid ni Idol Rayward Mata.
I F M News.
Minumungkahi ni Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs Chairman Senator Ronald Bato de la Rosa na muling ibalik ang pambansang pulisya ang paggamit ng mga batuta at pito. Ito ay para anya maiwasan na hindi magpaputok ng baril ang mga pulis sa paghahabol ng mga kriminal o paninita sa kalsada. Sa pagdinig ng Senate panel, ipinunto ni De La Rosa na sa ngayon anya ay walang maituturing na less lethal weapon ng mga pulis, kaya baril ang tanging napupulot nila. Binanggit pa niya na kung hindi ito gusto ng mga pulis, ay maaari namang gumamit ng baton, truncheon o light stick. Samantala, sa naging panayam ng ninety-eight point five I F M Cauayan kay Police Lieutenant Colonel Ernesto D. Nebalasca Junior, ang hepe ng C C P S, ay sumang-ayon ukol sa isinusulong ni Senator Bato, lalong-lalo na ang paggamit ng pito na magsisilbing call to action. Anya, walang problema na muling paggamit ng mga batuta at pito, ngunit kinakailangan pa rin gumamit ng baril dahil isa rin ito sa pinakapangunahing kailangan ng isang law enforcer. Narito naman ang naging pahayag ni Chief of Police Nebalasca ukol dito.
Uh, batuta. Kasama naman sa uniform namin yon. Meron actually provision sa may uh, rig namin na may lalagyan ng batuta. Tapos yung uh, pito, maganda yon, pang-call ng attentions, di ba? Nakarinig ka ng pito. Wala nang problema doon, magandang uh, kwan. Saka dati naman, gamit naman ng kwan. Pero andun pa din dapat yung baril. <laughs> Kasi law enforcer tayo eh. Dapat uh, ready tayo sa anumang threat. May provision kasi kami dito sa rig na lalagyan talaga ng batuta. Although yung hawak-hawak mo na yun yung uh, uh, carried uh, pang self-defense, uh, siguro hindi. Pero pag i-carry, pwede. Batuta together with firearm.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Rayward Mata para sa back-to-back number one sa Nielsen at Kantar Survey. Ito ang ninety-eight point five I F M. Idol!
I F M News.
Maraming salamat, Idol Rayward Mata.